Hi! Ngayon nga nandito kami ng anak ko sa may baba, dito sa may labas. Nakikita nyo ba yung building na yun? Ayan, nakikita nyo yan. Soon mag-open yan ng 7-Eleven. So hindi na kami masyadong lalayo ng anak ko kasi pag meron kaming gustong kainin, malapit na lang dito sa amin. Tawid lang, ganon. Naghahanap kasi ako ngayon ng ano, na pwede natin kainin. Parang ang sarap kasing kumain ng balot tsaka isaw. Kaya dito na lang kami pumunta ng anak ko. Ayan, first time namin pumunta dito kasi bagong open lang din ito. Kung napanood niyo yung vlog ko, yung nagpunta tayo dun sa may SM Strip, parang same lang sila dito, no? Ang kaibahan lang is mas marami na nagbebenta dun ngayon sa may SM Strip. Dito kasi is bagong open pa lang, kaya natural is konti pa lang talaga yung mga nagbebenta. Kagaya nito mga isaw, isaw barbecue, ayan, ang sasarap nito. Favorite ko dito yung isaw at saka yung paa, tapos yung ulo ng manok. Gusto ko kasi may mga sinisipsip, ganon, charis. At nung naluto na nga yung ating in-order, ayan, tinawag na tayo at ito nga yung aking kinain, itong isaw. Paborito ko kasi talaga yung mga street foods, ganyan. Like favorite ko, mga kwek-kwek, tempura, kikiam, tapos fishball, and then itong mga ano, isaw-isaw, ayan. Ang sarap-sarap kasi niyan. Kaya kapag nagpupunta talaga kami ng Cogon, nagpapaabot talaga ako ng gabi doon kasi nga kapag gabi na marami ng street food na nagbebenta. Eh paborito ko kasi yung mga street foods. Tapos kapag nakakakita ako ng mga nakahilerang street foods, ay grabe, ang sarap-sarap sa mata, beshi! Kaya lahat na nakikita kong street foods dun sa Cogon, basta kaya ng tummy ko, kakainin ko yun kasi nga minsan lang ako makapunta ng Cogon. Charis, ang OA ko, no? Pero seryoso yun. Ang sarap talagang kumain sa mga ganun lugar. Nakakabusog, napakasulit, napakamura pa. Yung kinain nga lang pala ng anak ko, hotdog lang. Ayaw niya kasi kumain ng isaw. Tapos ayaw niya rin kumain ng paa ng manok. Natatakot siya sa paa ng manok. Tapos tingnan niyo naman yung anak ko. Pauwi na lang kami, nagmaoy pa kasi meron siyang gustong kunin. So yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!